Dahil hindi makasabay ang ating mga manok sa kanilang pagpipisa o paglilimlim, harvest na muna natin yung mga ano, itlog yan ng bibe. Ito naman itlog naman galing dun sa isang pugad. So, harvest natin to. At 2, 4, 6, 8. Yeah. Dadalhin natin sa hatchery. Ating papapisa na doon. Hintay na lang tayo. Hindi makasabay eh. On. Check natin yung iba pang ano. Hindi natin to pwedeng kunin kasi nililimliman to ng inahin natin. Yan ay itlog naman ng bibe. Yan. 2, 4, 6, 8, 10. Sinubukan ko lang maglagay dyan. Pero may iba pang itlog ng bibe doon sa ano natin, likod bahay. Ito rin yung ilan. Oops, baka madali yung itlog. Ito yung ilan sa mga papisa natin. Ngayon. So naturally hatch yung mga yan. So hindi sila dumaan sa incubator. Ayan. Naturally hatch. Parang pila yung isa kong ano. So ilan to? 12 ata to. And then ito, kanina ko lang sila nilabas. Apat. Actually, yung mga kapatid kasi nito naunang napisa. So napasama na rin dito sa batch na to. So yun yung sinasabi ko, pag hindi sabay-sabay yung pag-itlog ng mga manok, hindi sabay-sabay napipisa yung mga itlog. So naturally hatch yung mga sisiw na yan. Yan ang mga manok. Tapos may mga naglilimlim naman tayo. Kala nila pagkain. Kala nila pagkain yung dala-dala ko. Hindi nila alam may itlog. So yan yung saging natin. Papakain natin sa ating baboy. So ito. Kala niya pagkain din. So ayan. So may nagpisa dyan. Hindi lahat napisa. Then dito guys, meron dito naglilimlim. Yun yung inahin. Ang problema ko, para siyang nanghina. So inalis ko yung itlog niya, nilipat ko dun sa isang nalimlim. Nababago pa lang naman nalimlim. Ito yung mga itlog nun. Ayan. So dadalhin ko na lang sa hatchery. And then, mali pala yung pwesto ko. Kukunin natin yung itlog niyan. Kasi hindi ko alam kung naglilimlim yan. So ang daming iba't ibang manok na. Yan. Ang daming manok ang napwesto dyan. Yep.
So, check-checkan natin kung tatalon siya. Pag tumalon, sabihin hindi siya pa naglilimlim. Ito, naglilimlim na din. Ayan o. Ayan, naglilimlim siya. So, itatransfer natin yung ano. Transfer na lang natin yung itlog niya doon sa ibang pugad para doon siya maglimlim. So, ito yung mga itlog. So, nailipat ko na yung apat doon. So, kunin natin yung iba. Kasi iba't iba kasing manok na umiitlog dyan sa pwesto na yan. Kaya kailangan alisin natin para hindi sila magsabay-sabay ng paglimlim. So, itong isang to mukha namang maglilimlim siya ng maayos. Pwesto ka na ayos, dali. Pwesto mo yung itlog mo. Ito, kinukuha naman niya. Pwesto natin. Natin ayos yung itlog. Ito na mag-ayos niyan ha. Ayan. So, ayan natin siya dyan. Ito na lang siguro yung dadalhin natin. And then meron pa tayo. So hindi ko na pinapalabas yung mga manok dito. Kasi nga, napapasukan ng ibang inahin. So imbis na naglilimlim na yung batch na yun ng itlog talaga, yung nangyayari, nahaluan pa ng ibang manok, ibang itlog. So ang nagiging effect nun ay hindi sabay-sabay napipisa yung mga itlog. So hindi ko alam kung ano itlog to. Kaya natin dito. Huwag ka nang magalit. Huwag ka nang magalit. Pumesto ka na ng ayos na, no? Limliman mo na yan. Aray. Aray ko. Tinitingnan lang eh. Ay, grabe. Ay. Bukas na yan para ano. Nilagay ko na sila ng tubig. Ipatuka rin naman. Para healthy pa din. So ito lang pala yung madadala natin ngayon. So hindi ko alam kung ilan to. So sulatan natin kaya siya may lapis. Sulatan natin ang pangalan natin. And then dadalhin natin sa papisaan. So ayan lang muna guys ang ating update ng konti sa ating manukan kasi gusto ko na ulit magparami ng mga manok.